Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!
Ang laging concern nila kasi kapagka na-scam daw sila, hindi nila ma-trace kung sino yung nanloloko sa kanila ko komo kasi nga online.
Opo.
Mm.
So papaano daw po ba 'pag ganyan ang sitwasyon, may maitutulong daw po ba ang kapulisyahan, ah, para po matukoy nila kung sino yung nanloko sa kanila halimbawa?
Opo. Oo. So, alalahanin po natin na pag sinabi nating trace, ano po yung ibig niyong sabihin? So, ibig sabihin ba, para, para sa kaalaman po ng lahat, na pag sinabi po nating trace, ay depende po yan sa kung ano ang nilagay ng isang tao sa kanyang account.
'Yon, opo.
So, for example, marami kasi tayo mga online accounts ngayon na they can create a dummy account.
Ah.
So, yun po yung nakikita natin.
Mm.
For example, if we will file a warrant to disclose computer data, so whatever information that he or she inputted on that account, eh yun po ang makikita natin.
Mm.
But if they are talking of <clears throat> exact uh, identity of the person, so medyo malalim na investigation ang gagawin po natin doon.
Ah, s opo. Ayun. So ibig sabihin po kapagka hindi mo ma-trace kung sino talaga yung tao, yung aktuwal na identity niya, eh, siyempre for purposes of filing a case, medyo mahihirapan po, tama po ba?
So actually, hindi naman tayo nahihirapan. There is always a challenge on the part of law enforcement to investigate kasi it may take uh, a period of time for for a person who commit that crime.
Ah.
Eh, syempre, it will take time to identify that
Hmm.
Ayun.
person.
So ibig po sabihin sir, kung ako po ay nabiktima ng online scam halimbawa, dahil nga oh, yung kanyang ginamit na pangalan ay dummy account lang yung ginamit niya at ang pangalan niya ay iba. So maaari po akong makipag-ugnayan po sa P N P para po tulungan ako ng P N P upon the conduct of investigation. Ah, siyempre para ma-locate kung sino talaga yung tao na 'to, malaman kung saan siya nagpo-post and possibly yung identity. Tama po ba?
Ah, uh, opo. So for example, kung sa, sa social media mo na post yan, ang mahanap naman naman po natin dyan is like the number or the email address or the I P address the,
Sige po. Mhm.
I P address.
to connect to connect the identity or possibly the a a M A C address or any digital, yung tawag po natin dyan is the digital footprints na ginamit ng tao
Opo. Opo.
Mm.
when he posted or he committed a crime online through the use of digital equipment or digital devices.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!